Ayan, good day sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po muli kayo sa aking YouTube channel. So ngayon mga kawilder, ang isi-share ko naman sa inyo ay mag-half body tayo ng ating ginagawang sidecar, no? Ayan. <clears throat> Yung ating palang repair, half body natin. So ngayon mga kawilder, ipakikita ko sa inyo yung pag half body, ano. Ayan. Pero bago ko ipakita sa inyo mga kawilder, ano, ayan, so maraming maraming salamat muli sa patuloy na pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Ayan, so palagi kayo present. Ayan, so maraming maraming salamat mga kawilder. So big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so mga kawilder, ayan, palambing pala ha. Ayan, yung ating ginawang page, ayan. So gumawa tayo ng Facebook page mga kawilder, ano. Ayan, so papalo naman mga kawilder, ayan, palambing naman, no. Papalo naman mga kawilder ng Par TV, ayan. Pa-like and share na rin mga kawilder. Ayan, so diyan nyo po makikita yung ginagawa. Diyan nyo po makikita yung ginagawa ni Life of Bert sa Par TV. Ayan, so mga kawilder, ayan, sana suportahan nyo po gaya ng pagsusuporta nyo po sa Life of Bert channel. Ayan, so maraming maraming salamat mga kawilder. Ayan, so mga kawilder, ayan, wag na natin patagalin, ano, ipakikita ko na sa inyo yung ating mga gagawing pang half body ng sidecar. Okay, so tara mga kawilder. So ayan mga kawilder, bali ito na nga yung ating pinaka, tawag nito, pinaka frame, ano, yung pinaka chassis ng sidecar. Ayan, so square bar yan mga kawilder. Tapos ito na yung pinakapala mga kawilder, ayan oh. Yan. Yan na yung pinaka sa sidings, no. Ayan. Tapos ito na siyempre yung flooring niya. Ayan. So bali yung palang ating pinalitan, yun ang ating papalitan mga kawilder. Pero yung bubong, yung pa rin yun. Okay. So ayan, stay tuned lang mga kawilder. At ating i-welding na, ididikit na natin dito sa chassis yung sidings niya. Ayan. Stainless na yan.
So ayan na mga kawilder, naidikit na natin, nai-welding na natin yan, oh. Yan, nalagyan na rin natin ng pinakasandalan. Ayan. Okay. Tapos ang sunod naman natin ikakabit dyan mga kawilder, itong flooring. Yan, yung flooring na yan. Okay. So ayan, hanggang dito lang muna muli ang ating video mga kawilder. Ayan, hanggang dyan lang muna kasi pag ikinabit pa natin ang flooring, hahaba na masyado ang oras ng ating video. Maiinip na yung ating mga manonood mga kawilder. Ayan. So yan ang mga video na yan ay pagbibideo dyan ay step by step mga kawilder. Ayan.